Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, ayan, kasama ko ang aking kasintahan. Ayan, dahil anniversary namin, tsaka Father's Day, halos. Ayan, kasama ko lahat ang aking pamilya. Yung anak ko nandito sa harapan. Ayan, papakita ko sa inyo guys yung labas at malapit na rin kami dito sa pupunta namin. Ayan. Tsaka may kasama kaming baby boy. Ayan. Si baby boy. Ayan. Malapit na kami guys. Halos kalahatian na kami ng papuntang Tutuban. Punta kasi kami guys ng Divisoria para mamimili kami ng damit para sa bakasyon. Ayan.
Dito na kami sa Divisoria.
Bababa na kami guys dito sa Tutuban. Dito na yung stopover. Dito yung terminal. Ayan. Ayan guys, dito na kami. Lalakad kami dito sa may Tutuban. Dito kasi ngayon lang na naman tayo nakarating. Ayan, kasama ko sila lahat. Pinasyal ko na rin sila dito sa Divisoria kasi mamimili kami ng gamit. Kasama rin yung pang school, ang damit, ayan.
Ito po yung
Ngayon lang na naman tayo nakarating dito sa Divisoria. Pero dito pa tayo sa may Tutuban. Tayo lahat. Ay, may ano di yata dito oh. Pag ano. May banda. May chill. Chill dito pag gabi. Chill, chill. May kasama kaming chikiting. Sumama. Yan, dito natin makikita yung mga presyong pangmasa. Oh, 50 lang yan. Siyempre. Oh.
Hindi niya naman pet pa
Dito na tayo sa may plaza. Yan, dami rin dito. Ano kasi, ang init. Ayan. Replay ba?
Ma'am, sir, tempered case.
Pa-tempered glass na kayo. 50 lang, libre.
Nakailang ikot na tayo dito sa <laughs> ang cute ng ano dito, madaanan na ngayon ha. Yun, oh. Parang hirap dito pag may bitbit ka. Ayan, ang ganda ng mga dress, oh. Ha? Ha? Dahil dumating na kami dito, yan, dito kami sa 168 Mall. Layo-layo na pinunta namin. Sa Jollibee rin pala kami ang bagsak. Kasama ko siya.
Phone Jollibee customer number 13, number 2, number 2.
Kenya. PM.
Phone Jollibee customer number 13, number 13, number 2, number 2.
Yan, naka-order na kami guys ng ano, kahit pagkain. Waiting to the number <laughs> Jollibee.
Thank you, ma'am.
Bida ang saya. <laughs>